Hello, hello mga kabuks, mga sir. Meron lang po tayong i-share dito. Ito po ay Nissan Almera. Ang napapansin po natin dito, ang kanyang radiator fan laging naka-high speed. Kaya minsan na uh, nakakapagtaka, medyo maingay siya. Wala po yung kanyang low. Tapos kapag ka in-on po natin ang aircon, hindi po agad-agad uh, umiikot ang fan. Kaya i-observe po natin ito, paandarin natin. Tapos ipapakita ko po sa inyo mga kabuks. Start natin. Try po natin i-on ang A C. Okay, sa labas po tayo mga kabuks, papakita ko sa inyo. Pa-switch on nga! Yun o mga kabuks. O, ang fan hindi pa umiikot oh. Ilang seconds pa. Yan. Di ba? O. Inaabot po siya mga kabuks ng mga five seconds. Tapos uh, high speed agad. Off aircon, off! On! Ayun o. Oh. Ilang seconds na po yan, hindi pa umaandar. Ayun o. Observe po natin. Pakita ko lang po sa inyo ng maklaro mga kabuks, mga sir. Wait lang po. On aircon! O, naka-on na. one, two, three, four, five. O, di ba mga kabuks, kita nyo? Okay. Eto na mga sir, meron po tayong papalitan dito. Sa ilalim ng coolant reservoir, andyan po yung resistor. Try muna natin palitan. Ang gagawin lang po natin, alisin po natin itong reservoir, itong bolt niya, tapos itong hose. Ayan. Ayan, naluwagan na po natin yan. Tanggalin lang yan. Then, uh, iangat na po ito. Lalabas na yan. Yan lang lang po yung wire. Kasi may konting ano dyan, sabit. Ayan. Ganyan lang mga sir.
Ito yung target po natin na papalitan dyan. Ito, nandito sa baba. Ito. Ito yung kanyang socket mga sir. Meron lang pong ano yan, screw. Then uh, meron pong clip dyan, oh. Dalawang gilid. Tapos may screw. Ito na mga kaboks. Ayan oh. Hindi ko na po naipakita kung paano tanggalin. Basta madali lang po. Meron lang pong screw tsaka socket. Hindi po natin makuha na ng video. Kabit ko na mga kaboks. Wait lang. Okay, testing na po natin mga sir. Ayan na, napalitan na natin. Doon sa baba, may kabit na. On A C. You know. Ay mga kaboks, oh, sabay oh. Kapag ka naka-aircon siya ngayon, hindi na agad-agad high speed. Ayan, naka-low speed siya. Off aircon. Okay, antayin natin na huminto. On A C. Ayun oh, andar agad oh. Off A C, isa pang testing. Okay, testing on A C. Yun oh. Andar agad oh. Okay mga kabox. Okay na. Resistor lang po ang pinalitan natin ito. Kita nyo naman, di ba? Mga kabox. Nissan Almera, uh, kapag ka nag-A C po kayo, tapos hindi agad-agad iikot ang fan, mga ilang seconds pa, saka pa siya iikot, diyan na high speed agad. Ito po ang papalitan po ninyo. Okay mga kabox, maraming maraming salamat po sa patuloy po ninyong pagsuporta sa ating YouTube channel at sa ating F B page na Buks Garage po. Maraming maraming salamat po. Shout out po sa lahat ng mga followers po natin.
Thank you sa mga customer na nagpapagawa at uh, nire-recommenda tayo sa kanilang mga relatives at mga kaibigan. Bye-bye. Peace. Thank you, sir. Ma'am, nothing.